Ayon sa presidente ng Poland, papayagan daw nila ang NATO na mag-deploy ng nuclear weapons sa Poland. Sabi ng presidente ng Poland na kung ang mga kaalyado daw nila ay magdedesisyon na maglagay ng mga nuclear weapons sa teritoryo ng Poland, papayag daw sila. Pag nag-deploy ang NATO ng nuclear weapons sa Poland, lalakas ang seguridad ng eastern flank ng alyansa. Noong nakaraang taon ay mayroon ding ginawa ang Russia na parang ganun. Naglagay din ang Russia ng mga nuclear weapons sa Belarus last year. Kaya naman, tama lang na maglagay din ang NATO ng mga nuclear weapons sa Poland. Ayon sa mga reports, may dalawang klase ng nuclear weapons ang Russia. Mayroon silang tactical nuclear weapons na dinisenyo para gamitin sa battlefield pero maikli lang ang range. Mayroon ding mga strategic nuclear weapons ang Russia na pwedeng umabot sa U S. Ganun pa man, ang mga nuclear weapons ng United States ay sobrang mas advanced at mas high-tech kaysa sa mga nuclear weapons ng Russia. Laging nagbabanta ang Russia na gagamit sila ng nuclear weapons bilang ganti sa pagsuporta ng mga Western countries sa Ukraine. Ganun pa man, hindi nila ito tinototoo. Alam din kasi ng Russia na pag gumamit sila ng nuclear weapons, siguradong buburahin din sila ng NATO. Kaya naman, paniguradong takot din ang Russia na magkaroon ng nuclear war sa pagitan nila at ng NATO. Nagalit naman ang Russia sa pahayag ng Poland. Ayon sa Russia, pag naglagay daw ang United States ng nuclear missiles sa Poland, magiging target daw nila ang mga ito pag nagkaroon ng digmaan sa pagitan nila at ng NATO. Pinahiwatig ng Russia na napakadelikado daw para sa Poland pag pumayag ang bansa na maglagay ang NATO ng mga nuclear weapons sa teritoryo nito. Pumunta ang Secretary of State ng Amerika na si Antony Blinken sa Saudi Arabia para makipagkita sa mga pinuno nito. Pagdidiskusyonan nila ang mga kaguluhan na nangyayari sa Middle East ngayon. Ayon sa mga reports, sasabihin ni Blinken na ang dahilan kung bakit hindi tumitigil ang gulo sa Gaza ay dahil sa Hamas. Sasabihin niya din daw kung gaano kaimportante ang pagpigil sa paglawak ng gulo. Inaasahang pag-uusapan din ng Saudi at Amerika kung paano magkakaroon ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ang Saudi Arabia ay hindi katulad ng Iran. Handa ang Saudi na makipagkasundo sa Israel. Ang Iran naman ay talagang galit sa Israel at maraming beses nang sinabi na hindi sila makikipagkasundo sa Israel kailanman. Bagamat parang mapayapa ang relasyon ng Saudi at Iran, sa katotohanan ay hindi maituturing na magkakampi ang dalawang bansa. Ayon sa mga ulat, tinulungan pa nga ng Saudi ang United States sa pag-assassinate sa isang commander ng militar ng Iran.
Tapos, tulad ng Jordan, tinulungan din ng Saudi ang Israel na ipagtanggol ang sarili nito laban sa Iran. Kaya naman siguradong galit ang mga pinuno ng Iran sa Saudi. Ayon sa mga eksperto, ang tunay na dahilan kung bakit inatake ng Hamas ang Israel noong Oktubre ng nakaraang taon ay dahil inutusan ito ng Iran. Ang layunin ng Iran kung bakit inutusan nila ang Hamas na magsagawa ng pag-atake sa Israel ay para matigil ang normalization ng relations sa pagitan ng Israel at Saudi. Pag naging mapayapa kasi ang relasyon sa pagitan ng Israel at Saudi, mapapalakas ang Saudi. Kung papayag kasi ang Saudi na makipagkasundo sa Israel, tutulungan sila ng United States sa nuclear energy, tapos bibigyan din sila ng mga security guarantees. Babawasan din ng Amerika ang mga limitasyon na pinataw nila sa pagbenta ng mga weapons sa Saudi. Kaya gusto ng Saudi ng maraming mga sandata ay para proteksyonan ang sarili nila laban sa Iran. Kaya naman, gumawa talaga ng paraan ang Iran para matigil ang pakikipagkasundo ng Saudi sa Israel. Ganun pa man, ayon sa Saudi, handa pa rin silang makipagkasundo sa Israel. Pag natapos ang gera sa pagitan ng Hamas at Israel, malaki ang posibilidad na matuloy ang pakikipagkasundo ng Saudi sa Israel. Pag nangyari yon, siguradong magagalit ang Iran dahil lalakas ang Saudi. Tinuturing pa naman nila ang Saudi bilang isa sa mga pinakamalala nilang kalaban sa Middle East. Kailan lang ay nagkita ang defense ministers ng Russia at Iran. Nagkaroon ng security agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Mas papalakasin daw nila ang kooperasyon ng mga militar nila. Sobrang tumaas daw ang pagtutulungan ng mga militar ng Iran at Russia. Maituturing ang Iran na isa sa mga pinakaimportanteng kakampi ngayon ng Russia. Nagbibigay kasi ang Iran ng sobrang daming ballistic missiles sa Russia para matulungan ito sa gera nito laban sa Ukraine. Marami ang naniniwala na pwedeng tulungan ng Russia ang Iran sa paggawa ng mga nuclear weapons. Ang Russia at Iran ay parehong sinusuportahan ang gobyerno ng Syria. Bukod doon, ang Iran ay inexport din ang drone technology nila sa Russia. Ayon sa Defense Minister ng Russia na si Sergei Shoigu, handa daw ang Russia na mas lalo pang palakasin ang military and technical cooperation nila sa Iran. Noong mga nakaraang linggo, tumindi ang opensiba ng Russia laban sa Ukraine. Ayon sa mga military analysts, tumindi daw ang mga pag-atake ng Russia dahil isa itong pasimula sa isang major offensive na ine-expect na malapit ng gawin ng Russia.
Bukod doon, sinasamantala din daw ng Moscow ang kakulangan ng Ukraine ng mga weapons at ammunition bago dumating ang bilyon-bilyong dolyar na tulong ng United States sa Ukraine. Sa kasalukuyan ay nahihirapan ang Ukraine na labanan ang opensiba ng Russia, pero pag nakakuha na ang Ukraine ng sobrang daming mga weapons dahil sa tulong ng Amerika, hindi na naman makakaporma ang Russian military laban sa Ukrainian Armed Forces. Ayon sa Institute for the Study of War, posibleng maka-advance ang Russia ng konti bago dumating ang tulong ng U S, pero hindi makakaranas ang Ukraine ng major strategic defeats. Ang isa sa mga advantage na mayroon ng Russia ay ang dami ng mga sundalo nila. Pinepwersa kasi ni Putin ang mga citizens ng Russia na maging sundalo at lumaban sa Ukraine. Tinatayang nagre-recruit ang Russia ng twenty thousand hanggang thirty thousand na sundalo kada buwan. Pagpatuloy nilang nagawa yon, makakatagal sila sa gera. Ganun pa man, hindi na mga propesyonal ang sundalo na nare-recruit ng Russia. Tapos napakarami ng sundalo ng Russia ang nasasawi sa Ukraine. Mahigit four hundred thousand na ang mga Russian soldiers na namatay. Pagtuloy-tuloy lang ang suporta ng NATO sa Ukraine, siguradong hindi sila matatalo ng Russia. Posible ring mag-collapse ang ekonomiya ng Russia. Ayon sa mga eksperto, bagamat sa kasalukuyan ay parang matibay pa rin ang Russian economy, sa long term ay magiging mahina ito, tulad ng ekonomiya ng China. Pagsabay na bumagsak ang ekonomiya ng China at Russia, paniguradong magko-collapse ang militar ng Russia. Ang isa pa kasi sa mga pangunahing dahilan kung bakit nakakatagal pa ang Russia sa digmaan ay dahil tinutulungan ito ng China. Kung hindi dahil sa tulong ng China, matagal nang natapos ang gera dahil siguradong guguho ang Russian economy kung walang tumutulong sa kanila na ma-circumvent ang mga sanctions na pinataw sa kanila ng Amerika at ng mga kaalyado nito. Kailan lang ay nagpataw ang United States, United Kingdom at Canada ng mas marami pang sanctions sa Iran dahil sa ginawa nitong pag-atake laban sa Israel. Nagalit naman ang Iran sa ginawa ng mga Western countries at kinondena ito. Ayon sa Iran, napakasama daw ng polisiya ng gobyerno ng United States at hindi daw dapat pumanig dito ang mga bansa sa Europa. Ganun pa man, tama lang ang ginawa ng mga Western countries na pagpataw ng mga sanctions sa Iran dahil hindi makatarungan ang ginawa nilang pag-atake sa Israel. Ang ginawang pagsalakay ng Iran sa Israel ay isang unprecedented attack na mas lalo lang pinatindi ang gulo ng dalawang bansa. Ang layunin ng mga sanctions na pinataw ng Amerika at ng mga kaalyado nito sa Iran ay ang gawing mas mahirap para sa Iran na gumawa ng mga missiles at drones. Tama lang na patawan talaga ang Iran ng mga sanctions dahil ginagamit nila ang kanilang mga weapons para maghasik ng gulo sa rehiyon.
Ayon sa maraming eksperto, ang Iran ang may kasalanan kung bakit napakataas ng tensyon sa Middle East. Napakadelikado ng mga aksyon na ginagawa ng Iran dahil posibleng humantong ito sa isang pandaigdigang digmaan. Ayon sa isang report, dapat daw maghanda ang United States para sa sabay na digmaan laban sa Russia at China. Magagawa daw yon sa pamamagitan ng pag-expand ng mga conventional forces at pagpapalakas ng mga alyansa ng bansa. Bukod doon, kailangan din daw i-enhance ang Nuclear Weapons Modernization Program ng Amerika. Ayon sa isang military official ng U S, posible daw magkaroon ng coordination sa pagitan ng Russia at China kung magkakaroon ng giyera. Ayon sa mga eksperto, dapat daw ay mag-deploy ang Amerika ng mas marami pang tactical nuclear weapons sa Asia at Europe para ma-deter ang China at Russia. Bukod doon, dapat daw ay gumawa ang United States ng mas marami pang B twenty-one stealth bombers at Columbia-class nuclear submarines. Pati daw ang conventional forces ng U S military ay dapat din mas lalong palakasin. Ganun pa man, maraming eksperto ang nagsasabing pawang mas malakas ang militar ng United States kesa sa Russia at China, kaya napakalabong manalo ang dalawang bansa laban sa Amerika. Sobrang delikado ng panahon ngayon dahil sa sobrang daming gulo na nangyayari sa mundo. Kaya naman naghahanda na ang maraming mga bansa para sa isang pandaigdigang gera. Pinapalakas na ng maraming bansa ang kanilang mga militar, lalo na yung mga bansa na malaki ang tsansa na mahila sa gera tulad ng India at Japan. Marami rin sa mga bansa na miyembro ng NATO ang naghahanda na para sa digmaan.